Ang lamig yan. Eh.
Mm.
Sakit ah. Bumangga yung ano ko. Manood ko sa ano.
One. <laughs>
<laughs>
Dito tayo bibili?
Ah, dyan sa kanila. Lilia, Lilia ba? Lilia. Ay, dab. Ito yata. Dab, dab, dab.
Eh, magtinga ako na.
Ano ba ito?
May Dove na kulay green.
Ano ito, madam?
Ayun, may Dove na kulay green.
Ito, kalakoni. Meron dyan sa doon.
Hmm?
Kalakoni.
Ay, ganyan? Magkano?
Ah, bigyan niya. Ano yan? quinse.
Ito.
Dab, hindi.
Hindi, akin to.
Okay.
Tsaka ano. Ito lang.
Tapos, yung kaya ano, ano, Palmolive Green.
Mm.
Asan na?
Ayun o.
Puno ah. Ako na.
Ikaw na. Hana, hanap ako ng ano, Dove na ano.
Ako na. Hindi, dyan, dyan pa kanila.
Dove na.
Isang, isang haba raw, haba raw ba?
Oo.
Ayos ah. Stop. <laughs> Tapos, ayun no, Keratin Gold, anim. Ito ba? Anim, anim lang ata naman ata. Anim? Ito, ito.
May ano, may
Hindi may six yan.
Dove. Tanggalan mo ng isa. Dove na ano.
Hmm? Anim lang.
Ay, walang Dove.
Baka kasama na dito siguro.
Dove na green. Hmm. Walang Dove na green.
Kalahati lang.
Wala. Oh, ito.
Ano ba kay mama? Si Dove shampoo. Dove green eh, hawak mo.
Ano nga, naghanap ako ng ano, Presto.
Ano ba yun? Ito lang.
Hindi paano?
Ano na?
Cream silk na, ay ano,
Kakahintay pala sa amin, ngayon lang nagtanghalian.
Green? Hindi, ito na eh.
hindi Dove na green.
Keratin Gold na eh.
Hindi namin kasalanan.
Saan
Wala silang Dove green.
Kakahintay.
Kaya nga.
Hindi ka pa nagtawag.
Ito.
Ito na nga eh.
Ayun pala eh. Dove.
Hindi ba yung conditioner nito?
Ah, wala sila. Ito lang mga conditioner nila.
Mm-mm.
No? Oo.
Papacheck up ko tan ako mo. Kuya na nga sa sasakyan niyo, o kaya
Ayan lang, blue.
Hmm.
lang.
Ayan, blue.
Hindi na.
Dala talaga kamo.
Wala, wala. Cream silk lang.
Dahil lang hapon na.
Ito na lang, mahal.
Pero, ano?
Miss, may green kayo nito na conditioner?
Ay, wala na po.
Wala na. Ayan na.
Wala nang green.
Ito na lang. Ano to?
Wala nang green mismo.
Balsam. Yun na lang, mahal.
Ito lang. Tapos yung Dove na shampoo. Ay, yun, Dove.
Ah, Dove na sabon.
Uh, ano ba? Kulay pink daw ba?
Mm, yan naman daw.
Yun na. Ito na.
Ay, twenty-three pa lang ano. Ito, bilang mo daw ulit.
Ito lang.
Para to sa mga nagsishoplift.
Meron pa rin ba ang ganito? Meron pang ganito? Sa aron na.
Yun ang
Times
Dati pa isang libo? Diyan ako magkuha sa ilalim.
<laughs> Dito pa.
Yan mo, no? Dingdong.
Ha?
Dingdong.
Kain pagkain dun eh.
Pulutan. Mainom ka. Wala kang, wala kang pulutanin doon.
Hmm, ito ma'am.
Di pa naman luto yun eh. Bukas pa yun.
Ha?
Okay na po.
Bukas pa yun.
Ay,
Okay na po ito?
ah. Wala na mama ng corned eh. Teka.
Hindi na, baka sumakit ngipin mo.
Hmm, no, tik. Tapos ano pa, gin.
Sabi, sabi mo doon.
Yung gin lang. Doon lang ano.
Ah.
Ano lang sa kanila dito, pale lang sila eh. Wala naman.
Mm. Ay, ano sabi? Ay, tapos. Ano sabi?
Meron kayong ano na, yung gin?
Meron.
Malaki. Yung sunod sa kwatro. Mahaba. Mahaba ba?
Ay, yung ano.
Bangla.
Yung tawag doon, daddy?
Yung pinakamalaki.
Alright.
Pare.
Ah, yan isa. Ganda mama yun. <laughs>
Bukas pa yun ah.
Hindi, bara bukas hindi siya magbili.
Kaya nga. Ano ba yung ano?
Ano yun?
Dam, ah, ayun pala. Ano yung paste. Gusto ko kasi yung dami.
Hmm? Ay, sausawan sa lumpia. Abong ko.
Hmm?
Shanghai. Di ba yung, ito.
Oo. Ayun, mahal. Bili ka na nga. Chili.
Oh, ito yung sausawan, di ba?
Oo, ayan.
Ito ba yun?
Mm-mm.
Hmm.
Bili ka na yan.
Ilan, lima?
Grabe ka. Tama na yung isa, uy.
Ha? Kasya ba ito?
Yung isa.
Ay, ito na. Baka makabasag pa tayo nito.
Juparan mo lang yung isa.
Ha?
Juparan yung isa. Tapos sa atin yung U F C.
Hindi, pares na. Isa, isa na lang.
Gaspang na.
Ito na lang.
Hmm?
Mas masarap ba ito? Mas masarap ito, no?
Mas masarap yung U F C.
Ha?
Masarap.
Yung ano?
U F C.
Pepsi? Ne? Tama na ano to? Tatlo. Uy, malaki na dalawa.
Ay! Bumili ka pa. Ano? Mahal?
Ano? Ilan? Yung sa pansit?
Or, oo.
Sa pansit?
Bili, bili ka ng dalawa.
Ah. Pero sabi ko,
Oo. Kasi isa na lang yung natira dun eh.
ito, buy one take one, dalawa.
Ay, wag na pala. Dalawa lang.
Ayun na nga, dalawa eh.
Ay, ito na lang.
Dalawa to ah.
Mm. Meron pala dun sa chicken.
Yan oh. Double. Okay na?
Mm.
Ah, meron pa.
Wala na.
Oyster, ano ba?
Meron na.
Wala naman tayong marinate, no?
Wala na, marinig ko na lang.
Hmm. Hindi, wala naman ihawin ng pork ni. Puro ano naman eh, no? Puro isda naman yun. Tama? Yun lang.
Sabado dapat ang
Tsaka ito pa na.
Ito po.
Oo, oh, yan. Tsaka ito. Ah, yan. O, di ba? Kasi, <laughs> sila.
Aba, mapasawa kayo. <laughs>
Ubusin nila. <laughs> Kaysa dun sa bilog-bilog. <laughs> Gagaya bilog din. <laughs> Maraming bibilog.
Maganda araw kaya kapag burat na, dahil na kontrolado ang baso.
Ayan. Pag yung isang haba niya, o, di. Di ka. Sa ulo ko. Hmm. Tumak, sarap.
Hindi ano, dabar ang iniinom nun.
Tortilla ko niya.
Hmm.
Katulad ng kay mama. <laughs> Sabi.
Oo, kay mama mo.
Hindi, sa mga, ano, dun lang yan sa kasama niya. Bibili siya ng <laughs> ano, bukas.
Ah. Dabar yun. Pag nagpunta dyan yung kaibigan nila ay mabili yung dabar.
Oo nga, diba rin? <laughs>
Hmm, ako.
Dito wala, meron sino paminta ko.
Hmm.
Ano ito? Ah, paminta ano, doon. Ay.
Buti hawak mo maigi.
Tara, dito sa labas.
Ayan. Hello guys! Ito tayo sa Daet po. Nasa Camarines Norte po tayo guys. Ayan, ito ang lugar nila guys. Yan ang lugar dito guys. So, paakyat pababa yung ano. Ayan, paakyat, paakyat, at pababa. Yan po lugar dito. Ah, napakaganda ng panahon guys. Hindi mainit, sakto lang. Ambon-ambon. Ayan. Bili kami dito sa tindahan po. Ayan, thank you so much guys. Thank you for watching.